Dun.
Pwede naman dito eh.
Sige, doon oh, isda oh. Daming-dami pa oh.
Ano?
Ay, lulutang ka naman yan.
Lulutang ka naman yan.
Oo nga, lulutang ka naman eh.
Hindi ka naman malulunod. Andiyan naman si Kuya, oh.
Diyan ka na. Mo yung lifeguard. Paano ko aakyat?
Ano?
Ano na?
Ilahin mo daw, ano?
Dali ah.
Pinakailalim. Ito.
Dito ka, daan ka sa akin.
Yan yun na yung pinakailalim na tali.
Dito ka.
Tali mo yan.
Ah.
Yan.
Yan.
Ikaw yan, ayaw mo?
Ah, dito be, akyat yung paa mo.
Ayoko. Di nga ako nagbasa doon.
Iakyat mo yung paa mo. Ali. Yung ah, paa mo. Ah, doon ka pala sa apakan sa harap eh. May hagdan? Meron pala eh.
Baka
Hinarapan niyo ako kanina. <laughs> Putik na yan. Tawa-tawa ka pa, Inday Maris. Inday Maris.
Sabi ko
Tawa-tawa.
Uy,
<laughs> Dari na, harapan na. Meron pala dan. Hagdan.
Uy, huwag ka dyan. Lalaglag ka dyan.